Felma! Felma, sandali! Felma, mag-usap tayo. Felma, what's the matter with you? I never had doubts about us. Pero ikaw, nag-aalangan ka pala sa akin.
Wala akong pag-aalinlangan sa'yo. Pero sa sarili ko meron. Hindi ko kayang panindigan ang relasyon na ito. Hindi ko kaya. Buti nga, maaga ko na-realize. Kaysa kasal na tayo tapos hindi ko naman pala kayang ibigay sa'yo lahat.
Felma, I'm not asking for anything. Mahalin mo lang ako, sapat na yun. Damn it, Felma. I waited for you. Hindi kita sinukuan. Tapos ako, ilalaglag mo ko ng ganun-ganun na lang. Felma, is that how worthless I am to you?
Mahalaga ka sa akin. Nakikita ko yung worth mo. Pero hindi sa paraan ng gusto mong makita ko.
I want to believe your decision has nothing to do with Manuel. Felma, wala nga ba?
Wala talaga. Maniwala ka.
Then why did you change your mind?
Dahil sa space na binigay mo sa akin, doon ko na-realize na kontento na ako sa buhay ko nang wala akong iniisip na ibang tao. Nasanay lang ako mag-isa. Ako lang. Ako lang ang nagdidesisyon para sa sarili ko.
What do you mean?
Nung tumawag si Manuel, hindi ako sasagot.
Answer it.
Hindi ko nga sasagutin, di ba I promised you?
Sagutin mo.
Mapapagod din yan. Titigil din yan. Ano? Ikaw ang nag-decide kung sasagutin ko ba o hindi. Actually, sinagot mo nga kahit sinabi kong ayoko. Nag-decide ka pa rin sa akin.
Stop involving Felma. Kaming dalawa. Pati na rin ang mga bata sa nangyari sa'yo. Kaya pakiusap, Manuel. Lubayan mo na kami.
Isa yun sa mga realizations ko. Na ayoko may kahating nagdidesisyon para sa buhay ko. Yung mga bata, sinet up nila tayo. Sinet up nila ako. Naintindihan ko naman eh. Na gusto nila tayo magkatuluyan. Pero ganun pa rin. Sila pa rin nagdidesisyon para sa akin. Ayoko na yung inuutusan ako na mag-decide para sa sarili ko. Ayokong minamanipulate ako. Ang gusto ko, ako lang may hawak ng lahat ng desisyon ko, ng buhay ko.
Patawarin mo ako, Noah, kung nasaktan kita.